Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon mga kapatid, bilang pagpapatuloy sa talakay natin sa Alamatus Sa'a Al-Kubra, ang malalaking tanda na malapit ng magunaw ang mundo. So dadako na tayo ngayon sa panglima, ang tinatawag na Al-Khusufat Al-Thalatha, at ang pang-anim o pangpito ay ang tinatawag na Tulu'u Shams min Maghribiha. So ngayon, Al-Khusufat Al-Thalatha, ano ibig sabihin ng khasf? Khasful makan yakhsifu khusufan idha dhahaba fil ard wa ghaba fiha. Wa minhu qawluhu ta'ala, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard. So ang ibig sabihin ng khasf mga kapatid ay magkakaroon ng hukay ang lupa. So actually nangyari na, maraming beses nang nangyari ang pagkaroon ng hukay o yung sinkhole dito sa mundo, pero hindi pa po ito yung tinutukoy dito sa hadith na ito. Sa hadith ni Hudhaifa bin Asyad radiyallahu anhu an Rasul sallallahu alaihi wasallam qal, naisalaysay niya, sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Inna as-sa'ata lan taquma hatta taraw ashra ayat. Hindi magugunaw ang mundo, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, hindi darating ang pagkagunaw ng mundo hanggang hindi niyo makikita ang 10 mga malalaking palatandaan. Wa thalathatu khusufatin, at ang tatlong pagkakaroon ng hukay, magkakaroon ng hukay ng lupa dito sa mundo. Khasfun bil mashriq, magkakaroon ng malaking hukay sa bandang silangan. Wa khasfun bil maghrib, at magkakaroon ng malaking hukay sa kanluran, o sa kanluran. Wa khasfun bi jaziratil Arab, at magkakaroon din ng hukay sa Arabian Peninsula. Naisalaysay din ni Ummu Salama radhiyallahu anha qalat, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sabi ni Ummu Salama, kalugdan nawa siya ng Allah, kanyang sinabi, narinig ko ang propeta sallallahu alaihi wasallam, kanyang sinabi, sayakunu ba'di khasfun bil mashriqi wa khasfun bil maghribi wa khasfun fi jaziratil Arab. Darating, sabi niya, sa pagkatapos ko ang mangyayari na magkakaroon ng tatlong pagkakaroon ng hukay. Ika nga, magkakaroon ng hukay ang mga lupa. Dito ay magkakaroon ng hukay saan? Sa Mashriq, sa Silangan, sa Maghrib, sa Kanluran, at sa Jaziratul Arab, at saka sa Arabian Peninsula. Ang tanong, ito bang pagkakaroon ng hukay na to ay nangyari na? Hal waqa'at hadhihi al-khusufat? Nangyari na ba ang khusufat na ito, itong pagkakaroon ng hukay? Wa hadhihi al-khusufat al-thalatha lam taqa ba'd. Ang pagkakaroon ng hukay ng tatlong hukay na to ay hindi pa po nangyayari. Kaghairiha min al-ashrat al-kubra allati lam yadhar shay'un minha. Katulad din mga major sign ng pagkagunaw ng mundo na wala, hindi pa Lumalabas ito. Wa in kana ba'dul ulama yara annaha qad waqa'at kama dhahaba ila dhalika al-Sharif al-Barzanji, walakin as-sahih annahu lam yahdith shay'un minha ila al-an, wa innama waqa'a ba'dul khusufat fi amakin mutafarriqa wa fi azmanin mutaba'ida wa dhalika min ashrat as-sa'a as-sughra. Mayroong pananaw na si Sharif al-Barzanji, sabi niya nangyari na daw to. Pero ang totoo po, hindi pa po ito nangyayari. Ang mga pagkakaroon ng mga sinkhole, nagkakaroon ng mga hukay, ay nangyari na po siyempre bilang minor sign at hindi po major sign. So ngayon, dadako tayo sa pang-anim, ang ad-dukhan. Ang pang-anim ay ang ad-dukhan. So ano yung dukhan dito? Pagkakaroon ng usok. Subhanallah. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bidukhanin mubin, yaghsha an-nasa hadha 'adhabun alim." So, tingnan mo ya Muhammad ang mga non-Muslim sa araw na kapag malapit na magunaw ang mundo, ay darating, makikita mo banda sa langit na yawma ta'ti as-sama bidukhanin mubin, magkakaroon ng napakalaking usok mula sa langit, na ang usok na ito ay bilang parusa sa mga non-Muslim. Yaghsha an-nas hadha adhabun alim. At ito ay babalot sa mga tao at sasabihin nila ito ay matinding parusa. So, ang dukhan na ito, ang usok ba na ito ay nangyari na? So, mayroon sa mga ulama nagsabi na, sabi nila, al-awwal, anna hadha ad-dukhan huwa ma asaba Quraishan min ash-shiddati wal-ju' indama da'a alayhim an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hina lam yastajibu lahu, fa asbahu yarawna fi as-sama'i ka hay'ati ad-dukhan. So, sabi ng ilan sa mga ulama na ang usok na ito ay nangyari na sa mga Quraysh sa time na sila ay nakaramdam ng pagsubok na matindi at saka taggutom na kung saan ipinanalangin sila ng Propeta sallallahu alaihi wasallam laban sa kanila nung hindi nila tinugon ang da'wa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam at para bang nakita nila sa langit na para bang may usok. Pero hindi pa po ito ang usok na tinutukoy dito. So ang usok na ito, mga kapatid, ay hindi pa po nangyayari. Ang usok na ito ay hindi pa po nangyayari. So, darating po ang usok na ito na kung saan ay mararamdaman ito ng mga non-Muslim. Dahil kabilang ito sa tanda na malapit nang magunaw ang mundo kapag dumating na ang usok na ito na pupuno sa mundo sa pagitan ng langit at lupa. Subhanallah. So, isa ito sa mga major sign, mga kapatid, na darating ay ang pagdating ng usok na babalot sa buong mundo na kung saan ito ay mararamdaman ng mga non-Muslim. Ayon sa hadith ni Muslim, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, "Badiru bil a'mali sittan, ad-dajjal wad-dukhan."
Ayon sa hadith ni Abu Hurairah radhiyallahu anhu na naisalaysay niya ng Propeta sallallahu alaihi wasallam kanyang sinabi, Badiru bil a'mali sittan. Agahan ninyo ang paggawa ng kabutihan na tatanggapin pa yung mabubuting gawa natin bago pa dumating ang anim. Ang isa dito ay ang pagdating ni Dajjal at ang pangalawa dito ay ang dukhan, ang pagkakaroon ng usok sa mundo. Subhanallah. Ayon naman sa hadith na ma rawa Ibn Jarir wa Tabari an Abi Malik al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, inna rabbakum anzarakum thalathan. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagbigay sa inyo ng babala ng tatlo. Na isa dito, ad-dukhan ya'khudul mu'min kazzukma. Ito yung usok na kukunin yung mananampalataya na para bang ano lang, makakaramdam lang ng sipon, ganun lang. Pero ang kafir ay talagang parusa ito sa mga non-Muslim, itong usok na ito. Subhanallah. Kaya naman mga kapatid, ang tatlong pagkakaroon ng tinatawag natin na hukay, sinkhole, na tatlo sa silangan at sa kanluran at saka sa Arabian Peninsula ay malaking hukay yan mga kapatid. Pag nakita na po yan, yan na po yung tanda na talagang malapit na malapit na pong magunaw ang mundo. Subhanallah. Kaya nga sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na darating sa umma niya ang pagkakaroon ng mga hukay. Then after that, yung pang-anim na major sign ay paglabas ng usok. Kaya pag lumabas na itong usok, mararamdaman din naman ng mananampalataya, pero hindi katulad ng pagkaramdam ito ng mga non-Muslim na kung saan parusa ito para sa kanila na hindi sila makakahinga pag lumating na ito. At ipapakita ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga non-Muslim ang pagdating ng usok na ito. Subhanallah mga kapatid. Darating ang araw na yaon na kung saan hindi na po tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga mabubuting gawa kapag dumating na ang mga ilan sa mga major sign na kung saan ay hindi natatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga mabubuting gawa natin. So inshallah tatalakay natin yan, ano yun? At dahil mayroong mga gawain na hindi natatanggapin ng Allah pag dumating ang ilan sa mga major sign na to. Kaya ang panglima na major sign na pagka malapit na magunaw ang mundo ay magkakaroon ng tatlong hukay, malaking hukay, sinkhole sa kanluran at saka sa silangan, at pagkakaroon ng hukay sa Arabian Peninsula, at ang pang-anim na major sign ay pagdating ng usok na kung saan sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na magsumikap na tayo ng gumawa ng kabutihan bago pa dumating ang usok na ito na pupuno at babalot sa buong mundo at mararamdaman ito ng mga non-Muslim bilang parusa po sa kanila. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.